Ganito maglaro ang mga kambing guys. Ang cute nila. <laughs> Ayan. Bukid life, province life. Yan. Yan ang laro ng mga alagang kambing. Busog na kasi sila, kaya ayan, laro na lang. Busog na yung mga alaga. Gusto na nilang pumasok sa bahay nila. Pero ayaw ko pa, so laro-laro muna sila. Kasi yung mama nila, oh, kumain pa. Yung mama goat na itim. Kaya yung problema ko dito nila guys, mayroon silang ano, tick, kato. So, sabi ng ano, nasa Facebook, yung lalaki, sa, uh, sabi niya, napaliguan ko daw ang kambing. At kuskusin ko yung ano, may mga kuto. Hindi pa ako nakatry na liguin yung kambing ba? Baka ayaw ng kambing. Na kawawa naman. Sabi niya, after, ano daw, uh, i-dry daw yung kambing with towel or i-blow and dry, blow dry ng hair, hair dryer. Ma walang ano ba, hangin lang. Ewan ko, hindi po nakatry, so ewan ko ba kung okay ba siya. Pero yung nagsasabi, mga goat farmer din sila. Maganda yung mga goat nila galing uh, from Batangas. Ilocos, grabe. Ang ganda ng mga kambing nila guys. Boer. Mga imported galing daw Australia. So ito, mga backyard goat lang to. So, yung ano, yung brown, mga ilang months pa ba ito? December? December ata? January, February. December ba yun? Parang di three months pa lang ata siya. Ala, ala. Siguro sa summer ko napaliguan kasi medyo ano ngayon eh. Maulan, malamig. Ngayon lang oh, mahangin. Yan. So, kawawa naman yung ano, yung mga kambing. Ayan, naglalaro na sila kasi ano, busog. Agoy, nako. Yung mama, kulang pa siguro, kumakain pa siya. Itong dalawa, yan. Kasi kanina pinagkawalan ko sila. So, kahit saan-saan sila makapunta, pwede ka, anong makakain nila. So, ngayon, ngayon, tinali ko na. Agoy, nako, kabirgat. Nako, itong dalawang to, walang ano, walang lingaw. Ganito maglaro ang kambing. Ayan. Oops, oops, oops. Kaya lang ang masakit kasi yung cream, mayroon siyang horn. Itong ano, yung brown, baby brown, wala.